Guys, uwi na kami. Tapos na kaming mag-report ni Mother. Ayan. Mainit, oh. <laughs> Lakad na, lakad pa uwi. Pauwi na. <laughs> Pauwi ng mga nakalugsong sa ano, bukid. <laughs> Guys. Mainit sa labas. Sarap sa loob kay aircon. Ayun yung ano pala, oh. Peryahan.
Oh, dito sa agi. Ano pa sakay?
Doon pa rin tawid. May food bazaar dito. Ay, sa ano, sa Valenzuela, 'di ba? Meron na rin. Dito naman sa ano, SM, Food Bazaar SM.
Galing ko na kaya, no?
Mainit na? Ano to rito guys, bazaar ng SM. Maganda mamasyal dito pag may pera, pero pag wala kang pera, tingin ka na lang. Meron na rin peryahan dito guys. Mapasyal na kayo. Uwi na kami. Tatawid kami. May peryahan na dito guys. Ayun na. Kaso hindi pa yata open. May peryahan. Paggabi pa yata yan. Ano, wala pa pala.
Baka December siguro yan.
Kasi nung nakaraang taon, ano, ayun oh, Grand Carnival. Peryahan ng ano, Fairview. Ganda dito guys oh. Ganda ng mga ano mo oh. Ganda ng mga lugar. Lawak ng ano. Sarap mamasyal dito guys pag may pera na. Kaso walang pera pa. Si Igay oh. <laughs> Kaya si Igay. Guys, si Igay naglakad. <laughs> Walang pera, sarap sana mag ano, burger.
Dito tayo naggawa ng ano dati, oh.
Oo. Wala kaming pambiling burger guys. Kaya <laughs> maglakad-lakad na lang kami.
Lakad-lakad lang kami.
Ang ganda ng ano no. Lawak oh.
Grand Carnival.
May ano no.
Kita natin iba.
May peryahan na dito.
Ah.
Hindi pa yata tapos.
Dati pupunta natin mas iba, wala pa. May ano pa. May nakapala.
Ginagawa pa yon.
Oo. Tapos na yan pala.
Oo, ayan oh. Grabing taas ng ano, building.
Tapos na yan.
Grabing taas ng building. <laughs> Nakakalula, ayan oh.
Papunta oh.
Ilang floor kaya yan? Ha?
Pwede
30.
pa.
<laughs> Si Igay. <laughs> Ay guys, si Igay.
No,
Wala, nasa tawid lang.
ngayon ko lang napansin yan.
Kasi naarawan ako, di ba?
Ito, no?
Oh. Naitom na siya.
Oh.
Pang-araw kasi siya. Naganda.
Mayroon sana mayroong ano, mayroong may grado. Bibili ako ng ganito may grado. Wala kasi grado yun.
Gusto mo ni buka ni nga lupad.
May grado na. Ito.
Manguli na ang mga taga-bukid. <laughs> Manguli na may, manakay na may og jeep.
Ako na sa igay.
Pagkat anumang sabihin mo sa'yo din babalik.
Welcome po.